Magandang gabi mga kasari. Namili nga pala ako ngayong gabi ng isang tray na itlog. Tapos, anim na boteng mantika. Tapos ito, tigi isang kahang Marlboro na ano, Marlboro Red. At saka Fortune na Blue. At saka Camel. Isang kaha lang. Tapos, isang haba na swak. Ayan. Isang haba na swak. Tapos, Kopiko Blanca, kalahati. Saka Kopiko Brown, kalahati lang din. Tapos ito, Lucky Me Dip, apat na piraso. At saka apat na kanto na kalamansi. At saka apat na sweet and spicy, apat lang din. Tapos, apat na, ay limang Tide na jumbo. Ayan, dito lang din sa barangay namin guys. Dito lang ako namili. Yan ang routine ko tuwing gabi guys. Ayan. Mamili kung ano yung wala sa tindahan ko. Gabi-gabi ako namimili mga kasari. Kung ano yung wala sa tindahan ko, siyang binibili ko. Ayan. Ayan. Yan ang routine ko tuwing gabi mga kasari, mamili. Kahit paunti-unti. Kung ano lang kaya ng budget ko, yun lang binibili ko. Tulad ngayon mga kasari, ang napamili ko ay nasa nine hundred ninety-seven. Ito lang yun. Ito. nine hundred ninety-seven. Ito lang mga yan. Ito mantika at saka ito. At saka ito. Hindi pa kasama ito. Kasi sa iba ako bumili ng itlog mga kasari kasi doon sa grocery na binibilhan ko nito, ang liit kasi ng itlog nila. two hundred ang isang tray. Pero ang itlog naman nila mga kasari ay ano, small. Eh ito, sa binilhan ko, ano, large na to. Ayan. Large na yan. Pero parang kay, parang medium lang eh. Ayan. Kinikilo kasi nila to mga kasari. Ayan. Kinikilo nila yan. Pero mas okay na to mga kasari kaysa dun sa binilhan ko nitong grocery na binilhan ko nito. Maliit pa dito, isang tray.
Parang small lang yung binigay sa akin. Tapos, ano lang pala yun. Sabi niya, large, pero small lang pala iyon. Ayan. Ito, sabi nung binilhan ko, large daw ito, two hundred isang tray. Medyo mas malaki. Pero okay na yun mga kasari. Malaga may tinutubo ako kaysa wala. Ayan mga kasari. Yan lang ang share ko sa inyo mga kasari. Ngayong gabi na pinamili ko. Ayan. Kulang-kulang ano yan mga kasari. Ah, one, two. Kasama na itong itlog. Kulang-kulang one, two. Kasi itong mga to, yan. Nasa nine hundred ninety-seven. Tapos ito, two hundred sa iba ko binili. Ayan. Yan lang ang share ko mga kasari na yung pinamili ko ngayong gabi. Ayan. Hanggang dito na lang tong vlog ko mga kasari. Maraming salamat sa panonood. Magandang gabi, magandang gabi mga kasari. Magdi-display muna ako ng aking mga pinamili. Tingnan niyo mga kasari, wala. Maraming wala sa tindahan ko. Lalo na yung mga chichirya. Kasi mahina, mahina kasi ngayon ang mga chichirya mga kasari, kaya hindi ako namimili ngayon ng mga chichirya. Kalimitan ng chichirya na huling binili ko mga kasari, kami lang kumain ng anak ko. Ayan. Tatlong kaha lang yung binili kong sigarilyo. Kasi yun lang ang wala sa tindahan ko mga kasari. Tingnan mo mga kasari, dati yung mga video ko, kalahati-kalahati lang. Pero ngayon, isang tray na ako kung bumili mga kasari kasi iba na yung binilhan ko. Nahiya naman ako kung kalahati lang bibil-, bibilhin ko. Kaya isang tray na binili ko. Doon kasi sa grocery na binibilhan ko mga kasari, ang liit. Tapos mantika ko, anim na bote lang. Para mabili ko yung ibang items ko mga kasari. Kalahati lang binili kong, kalahating dosena lang na mantika binili ko.
Ayan mga kasari, maraming wala sa tindahan ko kasi nasa pautangan yung aking ano, nasa pautangan yung ibang puhunan ko. Alam niyo ba mga kasari, isang tao lang yan, two six na ang kanyang utang sa akin. Pero kabayaran niya ngayon twenty-five. Sabi sa akin bukas pa daw kasi hindi pa daw niya nakuha yung sahod niya. Hindi ito gamit ko. Kaya bukas pa kami mamimili ng anak ko sa bayan. Isang tao lang yung mga kasari, two five. Ay, two six na. Nadagdagan pa kanina. Yung tinuos namin ng mga alas tres ng hapon, two six na. E nadagdagan pa kanina. Bukas pa, madagdagan pa bukas ng umaga. Kinsinas lang yung mga kasari. Yung utang niyang two six, isang kinsinas lang yan. Isang tao lang nangungutang dito sa akin mga kasari kasi yung iba nahihiya mangutang kasi alam naman nila na ang tindahan ko eh maliit lang tapos pinaikot-ikot ko lang. Kaya alam ng hindi sila nangungutang. At saka ang tao naman kasi mga kasari, kaya lang naman nangungutang pag yung bitin sa pera. Pero hindi naman bitin sa pera ang mga kapitbahay ko dito kaya walang nangungutang sa akin. Meron nangungutang sa akin dati mga kasari, kaso nga lang mga hindi sila nagbabayad kaya yun, nahiya na sila mangutang sa akin. Mga hindi sila nagbabayad kaya yun, nahiya na mangutang. Bukas na kami mamimili ng anak ko sa bayan kasi bukas magbabayad na sa akin yung may utang sa akin na two six. Alam niyo, sa totoo lang mga kasari, maliit lang talaga ang puhunan ko, pinapaikot-ikot ko lang. Yun ang hindi alam ng nautang sa akin. Kaya malakas ang loob niya mangutang ng ganun pero hindi niya alam ang puhunan ko eh, maliit lang na pinapaikot-ikot ko.
Ang hirap kasi mga kasari ng ganito. Sitwasyon ko kasi. Maliit lang yung puhunan ko tapos may, may uutang sa'yo ng ganun kalaki. Nahirapan ako. Hindi ko naman kayang sabihin sa kanya, nahihiya ako. Tapos hindi niya alam na ang puhunan ko maliit lang na pinapaikot-ikot ko. Kaya hindi niya alam na i-stress ako habang ang pera ko eh naka naipon na naipon sa kanya. Hindi niya alam. Nai-stress ako kasi syempre araw-araw ako namimili mga kasari. O, ano ipamimili ko kung ang pera ko ay nasa kanya, naka-stock. Tapos maghihintay pa ako ng kinsenas bago ko makuha yung pera ko. Kaya stress ako araw-araw kung saan, paano ko paiikutin yung aking tindahan. Kaya pag yung namili ako tuwing gabi kung ano yung importante siyang binibili ko mga kasari. Hindi ko siya lahat nabibili kasi nga nasa, kan, nasa pautangan. Hindi, akala siguro niya mga kasari kung makautang siya, marami akong pera. Hindi niya alam na nahirapan ako budgetin yung pera kasi nasa kanya nga. E kinsenas pa siya bago makabayad. Hintay pa ako ng fifteen days bago ko makuha, bago ko masingil yung kanyang inutang. Okay naman siya magbayad mga kasari, kaso nga lang nga kasi maliit lang ang puhunan ko eh. Pinapaikot-ikot ko lang tapos kung makapangutang siya ng ganun kalaki. Alam niyo ba mga kasari kung magkano lang puhunan ko sa tindahan ko, limang libo lang. Tapos kukuha siya sa akin ng tulad niyan, one six ang babayaran niya sa akin bukas. Kayo mga kasari, hindi kayo mai-stress kung paano nyo araw-araw paikutin yung mga natitira pang ano ko dito, paninda. Na, sabi ko nga sa inyo, nai-stress ako mga kasari, hindi niya alam eh. Sobrang stress ako. Kung paano ko paikutin araw-araw yung pe, ano, tindahan. Kasi nga, naiutang na niya.
Ayan mga kasari, tapos na ako mag-display. Itong mga aking kanton mga kasari, sa timba ko ito sinasalalay kasi nga hinahabol siya ng langgam. Kaya sa timba ko siya nilalagay. Wala siya dito sa tindahan, nandun sa may kusina namin. Nandun nakasalalay sa batya. Ang aking timbang malaking binili. Kasi nga, dati nalulugi ako dahil laging may langgam. Kaya ito sa nakabukod ang lagay nito. Ayan mga kasi, mga kasari, tapos na ako mag-display. Ayan, maraming wala sa tindahan ko. Bukas na ako, mamimili ako bukas pagkabayad niya sa akin. Sa bayan kami pupunta ng anak ko. Ayan mga kasari, hanggang dito na lang tong vlog ko. Maraming salamat sa panonood.